Ayan, hello mga ka-garden. Gagawa ko ng vegetable salad yung meron sa aking garden.
Yan, magandang gabi sa inyo mga ka-garden. Harvest time na po ito ng pako or fern. Gagawa po ako ng salad na siguradong magugustuhan ng aking anak. Ayan, hahaluan ko rin ito ng kung anong uh, pwedeng gawing salad dito na nasa garden ko. Ayan, sa ngayon yung pako muna ang aking kinukuha. Ayan, dahil sa marami ito, so isa-isa kong kinukuhanan siya ng, ayan po, nakikita nyo, maliliit lang po yan siya, na parang pausbong pa lang. Yun, yun po yung ginagawang gulay o ginagawang salad. Yan yun. Tapos sa ngayon, ayan, ang kasunod naman eh, lettuce. Harvest din tayo ng lettuce. Ayan. Then next, meron tayong blue ternate. Lalagyan natin ito ng blue ternate. Yan, nasa garden lang ho yan. Ang wala lang ho ako ngayon ay ang aking uh, pipino. Kasi ang pipino ko ay namumulaklak pa lamang. Wala pa po itong bunga, kaya sa palengke muna ako namili ng isa sa hugong ano, ah, pipino.
Ayan, ganun din po sa kamatis. Ah, since ang aking kamatis ay maliliit pa lamang yung ah, bunga at namumulaklak pa lang po yung iba, sa palengke din ako bumili.
Ito po yung aking mga na-harvest na blue ternate, uh, pako at saka lettuce. Yan. Ito yung nabili kong pipino sa palengke na sinasabi ko. Hugasan ko muna yung pipino. Uh, yung mga na-harvest ko sa taas, ayan, nakababa din yan. Tapos huhugasan ko na din para kahit na, uh, kahit na paano eh, malinis naman sila. Bago natin gupit-gupitin yan. <clears throat> Okay. Yan po, next po na linisin natin is yung lettuce. Ayan, hugasan na natin. Yan po, itatapon na natin yung water. Tapos ibalik na lang natin yung mga gulay na napaghugasan. Yan, may kasama na din po palang ano yan, kamatis. Isa lang, malaking kamatis na pwede na yun. I-cut na natin yung kamatis. Ayan, ang spoon, uh, tanggalin natin yung mga buto niya, yung seeds niya. Pagkatapos matanggalan ng mga seeds, ayan, ikakat na lang po yan. Next is yung pako. Ayan, ikat din natin sila. Yung napak ang pako, kung napansin nyo, maliliit lang po yan, yung mura lang. Ayan. And then, yan na. Pagkatapos ay ang lettuce.
Yan, after natin sa lettuce ay pipino naman. Same lang din po, ikakat natin. Next naman is ang blue ternate. Hugasan muna natin ito. Hindi nasama sa hugas kanina. Ayan, pagkatapos imimix din natin yung blue ternate. Yan, ililipat natin muna ito sa medyo, medyo ma, ano, malalim na lagayan. Kasi mababaw lang yung lagayan ko umpisa. Ayan na po, halu-haluin na po natin itong mga gulay. Pagkatapos lagyan natin ito ng mayonnaise para lalong sumarap. Ayan, magugustuhan sigurado ito ng aming anakis. Masarap ito. Ayan.
Dadagdagan ko lang siya ng uh, mayonnaise. Tinatansya ko lang, baka kasi masobra naman ito sa mayonnaise, hindi rin naman maganda. Yan, basta hinahalo-halo ko lang siya, halo lang ng halo. Hanggang sa maging maayos at ayan, titikman ko na.
Ayan, ang sarap, ang sarap ng lasa. Tas ito na ngayon, dadalhin ko muna sa, sa mesa. Ipapatikim ko ito kay Mami. Yan, para ma, mas marami makatikim, eh mas masaya. Ito si Bunso.
Ayan, tatapusin ko na yung aking pagkain. Masasabi ko lang ay talagang super ang sarap at ang gaganda ng health benefits ng mga ito sa ating katawan. Ayan ma po, subukan nyo rin po itong uh, gawin sa inyong bahay. Talagang hindi po kayo magsisisi pag natikman nyo po ito. Talagang napakasarap. Si Bunso ay humingi ulit ng vegetable salad. Nasarapan siya sa unang tikim niya. Ayan, at ngayon ay nagpapadagdag pa. Sasarapan siya. Lalagyan ko ng blue ternate. Pa, kasi ang nakakain niya lang sa blue ternate, actually, yung katas lang talaga ang naiinom niya. Hindi niya pa nakakain talaga to, yung ano, yung flower. So ngayon na nilagyan ko, ang sarap-sarap naman ang kain niya nito. Nagustuhan niya. Kaya nagdagdag. Sarap naman kumain ng aming bunso, oh. Sarap kumain ng gulay. Alam niyo po, yung aming bunso na ito, mahilig talaga ito sa gulay. Pag sinabi mo sa kanya, gusto mo bang magbaon ng pako? Pumapayag po yan. Kahit pako lang yung kakainin niya sa school, lalagyan ko lang yun ng tawag niya kasi sa egg na red egg ba yun? Violet egg, yun yung tawag niya. Tapos papalag-, lalagyan niya lang yun ng tomato. O di meron na siyang ulam sa school. Ganun siya ka-vegetarian. Yan, mahilig siya sa tomato. Eh ngayon ito, vegetable salad niya, nasasarapan din siya.
Sa kasarap naman kumain ni aming bunso ay parang pati kami tuloy natatakam din. Ayan, minamadali niya ng pagkain niya. Yan, kung gusto nyo rin pong uh, magluto ng ganyan o gumawa ng salad na ganyan, meron po yan sa palengke, sigurado. Sana po nagustuhan nyo yung aking video. Maraming salamat.